Nyo.
Hindi niya ibibigay, hindi pa ako yung maghahawak ng lobo.
Hello. Iabot niya.
Iabot niya.
Ah, okay.
Okay.
Kay Jennifer, may lobo pa si Jennifer sa Clarice.
Tingnan niyo, sample lang kaya muna, no?
Sample lang, sample.
Ha? Ay, play na kaya, Hook.
Game na yan, game na. Wala nang sample.
Oo, game na. Walang sample. O, patugtog ka na.
Play na yan, play.
Pag ganito ko, pumutok.
O, pumutok. Tapos upo si Hook.
Uupo, ikot ka doon sa likod.
Ikot ka rin sa likod. Sunod naman yung susunod.
Ganun day ah.
Ha? Okay.
Makinig ka. Yan.
Game. O, ano niyo na si Melody bigyan ng lobo? O, ano, patugtog ka, go.
O di nga, abutan mo ng lobo si Ikay.
Konti lang, para hindi boring.
Yung mga nakaupo, hindi
Di ba?
Oo, may sound sa may sound.
Dapat nasayaw-sayaw muna.
Sino may putok?
Sayaw muna kayo.
May putok ka? Minsan ka may putok.
Minsan.
Dapat sasayaw muna.
Minsan.
Sasayaw pa!
Oo, siyempre.
Wak na!
O, sayaw muna.
Sayaw muna!
Let
Hey! O, sino magbibilang? What? Ang hina naman tugtog na yan.
Sayaw muna.
Laksan mo konti, go.
Sira na yung eardrums namin.
Yan, okay. O.
Sayaw muna.
Pabilisan na dapat mabilis kayo, ha?
Sayaw muna.
Okay.
One.
Dito doon, dito tayo, dito, ha?
Two.
Dito tayo. Dito tayo, ay dito, ha? Dito.
Tingnan mo ko, ay, dito nga, dito. Dito, tingnan mo ko, ah. Jennifer, tingnan mo ko, ah.
Okay. 1, 2, 3, go!
Go!
Ganyan na, ganyan na. Ay, wala pa!
Ate Melody, Ate Melody, upo, upo. Takbo, Ate Melody. Baliktad na, baliktad.
Sino na?
Sino na? Sino na? Lobo, lobo. Ah! Ala, ala. Day, upo, day, upo. Ba't dalawa yan? Ate Melody, Ate Melody. Ah, ah, isa pa, Ate Melody. Isa pa. Isa pa. Ah! Yeah. Ay, upo. Upo ka doon. Upo. Ah! Wala na, panalo na. Wala na.
Ano?
Ang tanong, hanggang ilang lobo yan?
Wala.
Ano na? Sino na?
Wala, last na, last. Last na, last. Last na, last.
Last na! Last na!
Last, last. Last. Yeah!
Ay!
Ang galing Ate Melody ah.
Ang galing ni Melody eh! Ang galing ni ano, ni May Putok sa Bulbol! Yay! Sino may bune?
Minsan.
Misa daw. <laughs> Ayaw ko sa'yo, Melody. Pagod ako sa'yo.
Ay, hingiin nyo na kay Sir Bench yung panalo nyo.
Sayo muna oh! Yung panalo nyo, bukas na.
Sana ngayon, pe, panalo sila Sir Ben.
Malungkot yun.
Sila Lone.
Dahil talo tayo, may premyo pa rin tayo sa kanya. Yeah!
Yeah!
Sayaw! Sayaw! Ay, pag di sumayaw, wala premyo! Sayaw!